Hello, Tatabel! Dito mo! Saan naman dito?
Mga mangungutong sa Baclaran! Hulog sa BITAG!
Hawakan mo, hawakan mo! Pakihawak ka! Ay, mga siga kayo mga... Kuha ka na ng tali. Ano ba yan, ma'am? Ano ba yan? Sa ano?
Isang taon nang nakalipas nang mahulog sa patibong ng Criminal Investigation and Detection Group National Capital Region or CIDG NCR at ng BITAG ang mga notorious na grupo ng Maranao na nangungotong sa mga minibuses na dumadaan sa Baclaran patungong Naic, Cavite. Walang pakundangan kung mangotong harap-harapan. Walang pakialam sa mga nakakakita sa kanilang kawalang-hiyaan. Animoy nasa Mindanao pa ang mga ito sa lugar ng kanilang pinanggalingan, lalawigan daw ng Lanao. Kung kaya't dito sa Baclaran sa may bahagi ng Parañaque, inangkin nilang teritoryo. Lahat na dumadaang mga minibus pabalik ng Cavite, obligadong magbigay ng 120 pesos kada bus bawat daan. Hindi pa kasama ang tig 20 pesos at tig 10 piso for the boys sa kanilang mga gusgusing kolektor. Walang kadala-dala, tuloy pa rin ang kanilang maliligayang araw. Kaya't sangkaterbang tips sa aming BITAG Text Hotline ang aming natatanggap. Si Willie, isang konduktor ng bus, naglakas loob na lumapit sa BITAG. Ito'y upang tuldukan ang mga naghahari-hariang grupong mga kotongerong Maranao sa Baclaran.
Ngayon, no, mas matindi pa ako ngayon. Bali, kapag hindi talaga hindi kayo nagbigay, talagang May tama ang katawan nyo.
May tama. Okay. Pareho bang grupo to ngayon or panibagong grupo na?
Sa panibagong grupo na ho.
Ilang ano ang hinihingi nilang lagay bawat bus?
Bali po yung duty, 120, bago yung Salman, 30, bago bukod pa po yung kay Alvin, 10, pati yung kay Waway, 10, at bukod pa din po yung hinihingin 20 para daw sa MMDA.
Okay.
At yung mga 5-5 piso sa, may mga nahingi 5 piso, 5 piso, 10, 5.
Agad nagplano ang BITAG ng surveillance undercover operations sa Baclaran.
You do a recon, this is what I'm saying. The second phase is, once you identify the recon, ibig sabihin, na-identify niya kung ito na, kuha na nila, vendors, kuha na nila, faces of the runner, di ba? Faces of runner, collector. Oh, collector.
Swak sa aming surveillance camera ang kanilang pangungotong. Sisiw ang trabahong ito. Walang kamuwang-muwang ang mga kulukoy. Isang neneng undercover ng BITAG lang ang katapat. Kinabukasan muling bumalik ang mga bagets na BITAG undercover. Ginawa namin silang magdyowa. Animoy naglalambingan lang sa kalsada. Subalit tiba-tiba naman ang aming surveillance camera. Pagmasdan ang estilo ng kanilang modus, malakuyog ang dating. Walang magawa ang kawawang konduktor kundi magmakaawa na lang. Ang isang ito, nakatatak sa kanyang sando. Bagay na bagay sa kanya ang nakasulat, number 8, Batugan. O nga naman, para sa kanya, sarap kumita ng pinagpawisan ng iba.
Dahil daw, wala daw eh. Hindi naman ako nagbibigay, siya naman ang naghahawak ng pera. Ha? Doon mangingi. Nagbibigay naman yan eh. Stay! Lapitan mo. Kailan ako hindi ka bibigay, sisigaw ko dyan. Sisigaw ka. Wala na, wala na. Eh, nagbibigay yun doon. Ha? Wala na. Wala na akong pera doon. Doon ka mangingi.
Boss, as per your instruction, yung dalawang undercover natin nandun sa kabila. Going to Makati. Tapos, napitikan na namin yung tumatayong lookout dito sa kabilang panig ng overpass.
Pagbalita ko, sasakay ka ron ng truck, sumakay ka ng bus.
Sinubukan namin kanina, meron kami mga close shots nung talaga abutan. Tapos yung mukha nung talagang inabot. Kasi maliwanag pa eh, kaya kuha pa namin.
Kuha kayo ng surveillance doon sa abutan ng pera.
Yes sir, yes sir.
Alright, how much ang inabot nung nakita ro?
Maraming makapal din, mga tigbe-20 kasi boss eh.
Tigbe 20.
Okay, so mga 120 pesos yun.
120.
Maliban doon, meron pa yung mga barya-barya.
Bukod doon, boss, may mga umakyat-akyat pa, mga 5-5 piso.
So nakita yung kitang-kita.
Yes, sir. Yes, sir. Kitang-kita.
Sa tanggapan ng Criminal Investigation and Detection Division, ipresenta namin ang aming surveillance video. Ito'y upang maisagawa ang agarang pagwawalis sa mga basurang ito sa Baclaran.
Ito kalakasan to eh. Ito yung kalakasan.
So, sandali ha. Kayo na NCR ang hawak. Kayo na.
Mula sa tanggapan ni Deputy Director Tango, napagdesisyonan ang CIDG NCR ang hahawak ng operasyon sa mga nangongotong grupo sa Baclaran. Hindi na pinatagal pa ng mga tauhan ni Colonel Cabatingan, agad pinagplanuhan ang mabilisang entrapment operation.
Dalawang tropa tayo. Yung isa yung nakasakay sa bus, tapos yung isa yung magdi-deploy sa area na to. Okay? You just mingle as ordinary commuters. Immediately pag may naaresto na sa bus, no? Lahat ng mga na-identify natin, at kung sino dyan, no? Na we believe na kasama yan sa pangungutong na yan, huhulihin yan. You expect na mayroong takbuhan dito.
Agad na inihanda ang gagamiting marked money para sa sasagawang entrapment operation.
Patungo na ang BITAG team kasama mga taga-CIDG and BITAG Security sa Rizal Memorial Stadium. Doon magkikita-kita yung mga tropa, ang mga operatiba. At doon sasagawa yung briefing dahil gagamit tayo ng decoy bus. Ito yung bus na medyo out of line. Eh, ito lang yung tanging paraan para wag naman malagay sa alanganin, no, panganib yung mga drivers and operators dahil natatakot nga sila, kaya ito yung solusyon. Nakahanda na yung tropa. Ito yung gagamitin na decoy. Dadaanan muna namin yung signboard sa may Buendia at saka Boom na Boom. Tapos magpuproceed na yung bus na to patungo dun sa target area. So may mga advance party na nauna, susunod kami. Kasi ito yung patibong para mahulog sa bitag yung mga kotongerong mga Maranao sa Baclaran. Tara.
Handa na ang lahat. Tumimbre ang advance party ng BITAG sa target site.
Andun ang isang advance party ng grupo ng BITAG at nagsasabing positibo yung grupo nandun ngayon.
Habang nagtatawag ng pasahero ang konduktor, unang sumalubong ang gusgusing kolektor na tig 20 pesos ang hinihirit.
Maya-maya lumapit yung duty o yung kumukolekta ng 120 pesos na butaw. Nahagip ng aming surveillance camera ang kanilang dispatcher na nakaupo sa itaas ng steel fence. Minamanmanan ang performance ng bawat kolektor na kanyang ipinakakalat. Makikita nyo maya-maya kung paano nito nilangoy yung imbornal, makatakas lang sa bitag. Hindi na makatiis yung kulukoy na ito. Sumampa na upang kunin yung tong na 120 pesos sa driver.
Duty ko. Ha? Ay, ito duty ko. 140 duty namin rito. 140? Oo. 120 lang? Ha? Ay, sige. 120 sa kanila, sa akin 40. Hindi lang sa bahay ko ah.
Pagmasdan, segundo na lang matutuldukan na ang kanyang maliligayang araw. 1, 2, 3, hulog sa bitag. Habang nagkakagulo sa itaas, iba naman ang aksyon sa ibaba ng aming grupo.
Mga mangungutong sa Baclaran, hulog sa bitag!
Hawakan mo, hawakan mo, hawak ka!
Makikita ang dispatcher na ito, lumangoy sa gitna ng imbornal, makatakbo lang sa mga operatiba at bitag. Sa wakas, hulog muli sa bitag itong mga mangungutong sa Baclaran. Hindi marunong madala, siguro baka dito madadala muli dahil hindi nagbibiro ang bitag at ang CIDG. Yung isa, sa sobrang takot na naisaluan, tumalon sa imbornal. Andun ngayon.
Andun! Akala mo, lumulublob sa loob ng swimming pool. Andun, oh. Takot na takot. Umalsay sa kanyang lalamunan. <laughs>
Pagmasdan, unti-unti nang kumakapal ang mga tao sa kabila para bagang sinasaklolohan at kinukonsente ang katarantaduhan ng ugok na dispatcher na ito na nakalublob pa rin sa imbornal. Sa puntong ito, delikado na, nalalagay na sa alanganin ng mga kasama naming pulis sa kabila.
Ito ang mensahe sa mga mangungotong ayaw magtrabaho ng patas. Gusto. Gusto yung madali. Ha? Ang hanap buhay ay mangotong. Kaya eto. Etong kahihinatnan ng mga tamad, batugan, at ang gustong gawin, manakot, mangotong. Akala siguro naman kulukoy na to, nasa Mindanao pa sila. Eh nasa Manila na. So, nasampulan ng BITAG at mga CIDG NCR. Andun yun, ayaw pa umalis. Tigas talaga ng ulo, tingnan natin.
Habang nagkakaroon ng komosyon, bumaba ang kanyang mga kaanak kung kaya't nakakuha ng tiyempo ang lokong ito. Kumaripas ng takbo na para bang nakakita ng multo. Patakbuhin pala, ayun, umuwi na sa nanay. Pauwi na mga operatiba ng CIDG, NCR at BITAG. Makikita mga kaanak ng mga suspect. Pilit na inaarbor ang mga nahuling tigasing mangungotong na nakasakay na sa bus. Animoy mga basang sisiw. Agad dinala ng CIDG NCR sa Camp Crame ang mga suspect na sina Zaide Sultan Magundakan, Jabar Sultano, Alex Magundaga, Pelo Makaton at ang isang minor de edad na kasama ng grupo. Isinailalim sa fluorescent powder test ang tumanggap na 120 pesos na butaw na si Zaide Sultan Magundakan. Positibo siya sa pagtanggap ng marked money.
We will be filing a case on robbery extortion against the suspects. We are really checking whether he is really a minor. Now, if we find out that he is really a minor, then what we are going to do is we have to turn him over to the DSWD as a youthful offender.